Dito kami sa mga mala hotel, nagkain ng udon.
Ang bilis lumamig, ang lamig na kaagad.
Ang udon. Tapos mayroon pa kaming, ano ba to? Bibingka. Bibingka with udon. Bibingka with udon.
Kunin mo rin yung tinapay.
Bibingka. Tapos may tinapay kami, nalagyan din ng butter. Uh, diba? Yan, nandito kami sa mala hotel. Ang pares ng udon. Bibingka. Mukbang. Mukbangers. Ah, ito pala. Tutok mo nga dito sa akin. Kasi mag-ano ako. Tutok mo nga yan sa akin. Tutok mo sa akin. May gagawin lang ako. Drink ko. Mm.